Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Anumang oras ay nakatakdang magsimula ang ground assault ng Israel sa Hamas-controlled Gaza Strip bilang pagganti sa militant group sa sorpresang pag-atake nito sa Israel isang linggo na ang nakalilipas. Sa isang statement ng Israeli military, sinabi nitong ikinalat na ang puwersa sa buong panig ng bansa at pinalakas ang kanilang operational readiness para sa susunod na level ng giyera na ayon sa kanila ay with emphasis on significant ground operations. Una nang pinanawagan ng Israel ang paglikas ng mga Palestinian na nasa Gaza upang hindi madamay sa pag-atake. Ayon sa ulat, nasa 1 milyong katao na ang nilisan ang kanilang tahanan. Itinaas na rin ng Department of Foreign Affairs ang crisis alert sa Gaza sa Alert Level 4, kaya mandatory na ang paglikas ng mga Pilipino sa lugar. Samantala, nagbabala ang Iran na makikialam ito sa giyera kung itutuloy ng Israel ang balak nitong ground assault sa Gaza Strip na maaaring magdulot ng mas malaking sigalot sa Middle East. Suportado ng Iran ang Hamas pati na rin ang Hezbollah group ng Lebanon. Kaugnay niyan ay pinadala na rin ng Estados Unidos ang second aircraft carrier nitong USS Dwight D. Eisenhower at karagdagang US Force fighter jets sa Eastern Mediterranean upang magsilbing harang umano sa Iran at Hezbollah sakaling makisawsaw din sa giyera. Wala nang buhay nang matagpuan ang katawan ng isang 3 taong gulang na bata na nahulog sa isang kanal sa Barangay 176 Caloocan City nitong Sabado, October 14, bandang alas 3 ng hapon. Inabot ng halos isang araw ang paghahanap sa labi ng bata na natagpuan sa bahagi ng Aqua Home sa Bagong Silang sa parehong lungsod kaninang hapon. Ayon sa mga residente, nahulog ang bata sa kanal sa kasagsagan ng malakas na buhos ng ulan. Ang tinatayang daan-daang mga pamilya na nawalan ng tirahan bunga ng Marawi Siege noong 2017 at naninirahan sa transitory shelters ang mapapalayas kung hindi makakahanap ng malilipatan ang Marawi City Local Government Unit dahil ang 5 taong usufruct agreement partikular sa Barangay Rorogagus ay mag-e-expire ngayong araw. Pinawi naman ni Marawi City Mayor Majul Gandamra ang takot na ito at nanawagan din sa mga may-ari ng lupain sa barangay Sagonsongan na isa sa mga unang nagkaroon ng evacuation centers. Bukas October 16, makikipagdialogo sa huling pagkakataon ng alkalde sa mga may-ari ng lupain kasama ang mga leader ng displaced families, gayon rin ang mga opisyal ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity para humingi ng extension ng 6 hanggang 12 buwan ng libre para sa internally displaced persons o IDPs. Samantala, inilabas na ng Department of Budget and Management o DBM ang 1 bilyong piso para sa kompensasyon sa mga biktima ng Marawi Siege.
Ang pag-aproba ni DBM Secretary Amenah Pangandaman sa Special Allotment Release ay nakapaloob sa 2023 national budget para bayad danyos sa mga nawalan ng tirahan at ari-arian dahil sa karahasang 6 na taon na ang nakalilipas. Inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang tinatayang aabot sa 269.7 billion pesos na halaga ng mga programang pangturismo at health-related infrastructure projects ng bansa. Ayon sa National Economic Development Authority o NEDA, sa ika-10 board meeting ng NEDA nitong Biyernes, 6 na proyektong kabilang sa 9 trillion peso Build Better More Infrastructure Program ng administrasyon ang inaprubahan ng Pangulo upang masimulan na. Ang mga proyektong kabilang dito ay ang pagsasaayos ng Bohol-Panglao International Airport, Dialysis Center Project ng Baguio General Hospital and Medical Center, Infrastructure Preparation and Innovation Facility Second Additional Financing, Green Economy Program, Bataan Cavite Interlink Bridge, at ang Cebu Bus Rapid Transit Project. Ayon sa Pangulo, layon ng mga nasabing proyekto na palakasin ang turismo at punan ang kakulangan sa healthcare system, maging ang paghahandog ng dekalidad na trabaho para sa mga Pilipino. Sa kabuuan, nasa 197 na mga proyekto ang nasa ilalim ng infrastructure program ng kasalukuyang administrasyon. Naitala sa Pilipinas ang isa sa pinakamataas na insidente ng breast cancer sa buong mundo. Ayon sa Asian Breast Center, isa sa 4 na Pilipino ang nagkakaroon ng sakit na breast cancer, mas mataas kumpara sa US na isa sa 8 kababaihan lamang. Dagdag pa rito, higit 27,000 na individual ang naitalang na-diagnose sa sakit na ito sa taong 2020, kung saan lumalabas na ito ang top cancer ng mga kababaihan sa bansa. Pagkukumpara pa ng organisasyon, lubhang mababa ang survival rate ng mga kababaihang may breast cancer sa Pilipinas kumpara sa US. Kaya panawagan ng mga eksperto sa mga kababaihang edad 35 pataas na agad magpasuri sa doktor kung may nararamdamang sintomas ng breast cancer at ugaliing mag-perform ng self-examination upang maagapan ang sakit. Para sa Kidlat News Update, Renz Linon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.